Patay matapos pagbabarilin ang mag-asawang sakay ng motorsiklo sa Teresa, Rizal. Dati pa raw nakakatanggap ng mga banta ang dalawa. Nasa frontline ng balitang yan si Mister Exclusive Gary De Leon.
Nakabulagta at wala ng buhay ang rider at ang misis niyang angkas nang pagbabarilin sila sa Roman Roxas Road sa Teresa, Rizal. Kinilala ang mag-asawang biktima na sina Rogelio at Mercedita Bunganay. Barangay chairman si Rogelio habang opisyal naman ng Women's Initiative si Mercedita. Patungo ng barangay meeting ang dalawa nang tambangan sila. Pareho silang tinamaan ng bala sa ulo at katawan. Dito sa lugar nito pinagbabaril ang mag-asawang Bunganay habang sakay ng motorsiklo. Unang inakala nga ng mga motorista na naaksidente lamang ang mag-asawa. Patungo raw sana sa kanilang pulong ang mag-asawa na mangyari ang pamamaril. Ang mga naulilang anak ng mag-asawa, masama ang loob sa nangyari sa kanilang mga magulang.
Wala naman po may deserve niyan eh. Kung kagaya ko po na nakita ko po nakahandusay sila doon, hindi naman po nila deserve yung ganun. Kasi kilala ko sila dito. Alam nila na kahit paano, mabuting mga tao to, mabuting tao to mag-asawa na to na walang awang binaril, pinatay ng ganun-ganun lang.
Kwento ng anak ng mga biktima na si Joy Bunganay, may mga death threat nang natatanggap ang kanyang ama't ina dahil ito sa pangangalaga ng mag-asawa sa bakanting lupa ng Rizal Park Subdivision. Naghigpit daw ang dalawa dahil maraming gustong umangkin sa naturang lupain matapos mamatay ang may-ari nito. Sa ngayon, isa yan sa mga tinitingang motibo sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.